Parong. Oh, ay, ano na
Ano yung kanto?
So, ito, ito rin problema ito.
Oh no!
Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga katropa. Meron po tayo ditong Pinoy one five five na parang kabayo yung andar. Yon, uh, dinaan po sa atin kasi hindi po umandar na maayos. Yan, nahihirapan po magpatakbo yung may-ari, kaya titingnan muna natin kung ano yung problema, bakit siya uh, parang kabayo kung umandar. Yan, so paandarin muna natin.
Sugod ini baga. Andam kay ini. Ha? Andam ba? Sugod yung tutok dawan.
Oh, ay, ano na
So yun mga idol, at konting ingat pag may ganitong klaseng sitwasyon. Ayan, kung nakikita nyo ay sumisipa po yung motor ng ating katropa. Ayan, uh, binibigyan ko ng todong puwersa para hindi ako mahila pataas. Ayan, paandarin natin yon, umandar din. Napakahirap paandarin. Ako naman, pakinggan natin.
Dalagan ako. Dalagan. Nagino, tapos na ako. Parong. Parong bagaya.
Yun, patay mga idol. No, ano nga ba ititignan natin dito? Una, titignan mo sa upuan, baka po na tatakpan po yung ating air uh, filter or air cleaner ng upuan. Ngayon, nakita kong okay naman. Mayroon po siyang clearance. Tingnan natin yung kanyang spark plug. Ayan. So, susolusyonan muna natin o hanapin muna natin yung problema. Bakit po uh, sum uh, sumisipa? Bakit po nagpuputok-putok po yung andar ng motor na ito mga idol? Kadalasan, pag pumuputok-putok, it's either sa gasolina or sa kuryente mga idol. Kaya check muna natin yung kuryente ng motor ni tropa. Yan, check muna natin yung kanyang spark plug mga idol. Pansin ko dito sa kanyang spark plug ay kinakain pa po ito ng kalawang. So ipapakita ko sa inyo o sabay-sabay nating alamin kung may kuryente pa bang lumalabas dito. No, dito ba? Kasi gusto ko makita nyo rin mga idol. Ididikit nyo lang naman yan sa ground.
Ayan. So titignan natin ngayon kung may kuryenteng lumalabas mga idol. Poporma lang tayo. Baka tayo sipain. O dito na lang para mas makita nyo, no. Yon.
Ito, problema.
Yon.
Ha?
Ayun, wala.
Pag
Wala man lang nag-spark dito para mas malapit. Yun, no. Wala man lang lumalabas mga idol na kuryente.
kuryente raw.
No? At kung mayroong mang lumalabas na kuryente dyan, eh napakahina na.
Ano?
Hindi ko kasi makita na may lumalabas po na onte, pero may naririnig po akong napakaliit na tick sound ng mga idol. So wala na yung kanyang spark plug, papalitan natin para magkaalaman mga idol. Walang lako ng spark plug. So yan, salpakan muna natin ang uh, bago spark plug mga idol. At papakinggan natin kung ano po yung pinagkaiba nito sa spark plug na kabit kanina. Kung ito ba ay sumisipa pa, ay mga idol. So pakinggan muna natin yung pagkakaiba. Pero bago po yun, higpitan muna natin. Yung saktong higpit lang mga idol para iwas pagka lost thread. Alright? Yon. Ayos na. Like na natin. At panda rin po natin.
Napagwat. Okay, napagwat.
So yung mga idol, one click, kumandar po agad yung motor ng ating katropa.
Ano naman, oh?
Ngayon naman, napakalakas ng kanyang minor. Ibalik muna natin sa ayos yung kanyang minor.
Ako, pukpuk kanina dalagan. Okay na naman, no? Ito rin rin ito rin ito parong.
So yun, okay na po yung andar ng motor ng ating katropa, no? Kahit nire-rev natin, ay pino na po yung kanyang andar, no? Ah, malakas lang po yung minor kaya binabaan natin, no? At nire-rev natin dito, okay naman po yung kanyang response. So kaya po uh, sumisipa yung motor ng ating katropa dahil late po rin yung response, kaya late din po yung sunog mga idol. Ayan, kaya sumisipa at sinugatan si katropa. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya kung gaano kalaki yung kanyang sugat. So ngayon, check muna natin, ipa-road test natin sa ating idol, sa ating katropa, kung may iba pang nararamdaman yung kanyang motor, kaya ipa-road test muna natin.
Pakilala niyo tuhod.
Alright?
Aray na.
One click mga idol. Alright?
Aray na sipa.
So yung mga idol, ganun lang ba ating solusyonan yung problema ng Pinoy one five five ni tropa na sumisipa at palyado parang kabayo po yung andar. So dito lang muna tayo. Peace out muna katropa. Bye bye!